Magandang gabi, mga kapatid. Ang ating sanayang katuruan para ngayong gabi ay patungkol pa rin sa mga espiritual na kaloob, partikular na ang panayam bilang 3, ang kaloob ng propesiya. Ano nga ba ang propesiya? Ang propesiya ay isang kaloob kung saan ang Diyos ay nagsasalita ng mensahe sa pamamagitan ng isang tao patungkol sa isang tiyak na tao o grupo ng mga tao. Ayon nga sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto, Kabanata 14, talata 1. Pagsikapan ninyo ang mga kaloob ng Espiritu, lalo na ang kaloob ng propesiya. Sa mga pagpapakita ng banal na Espiritu o mga espiritual na kaloob, ang propesiya ang may pinakamalaking maitutulong sa kabutihan ng lahat. Yun lamang, may mga karaniwang maling akala ukol dito. Inihahatid sa isang statiko o tulad ng trance na estado, hindi po ito ang Kristiyanong propesiya. Malinaw na sinabi ni Apostol San Pablo, ang mga espiritu ng mga propeta ay nasa ilalim ng kontrol ng mga propeta. Ito po ay mababasa natin sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto, Kabanata 14, talataan 32 hanggang 33. Ano po ba ang tamang konsepto? Ito yung mabuting paraan ng pag-unawa na ating mababasa sa aklat ni Propeta Hagay, Kabanata 1, talataan 13, na kung saan ang pagbibigay ng mensahe mula sa Panginoon sa kanyang bayan ang inalarawan dito. Ito ay inihahatid ng isang tao na sa ilalim ng inspirasyon ng banal na Espiritu ay gumagamit ng kanyang sariling boses at mga salita upang ipaalam o ipahayag ang mensahe ng Diyos. Ang Panginoon ay nagtatalaga ng isang tao mula sa gitna ng mga tao at nagbibigay sa kanya ng isang mensahe upang dalhin sa kanyang bayan. Ano po ba ang layunin nito? Ating ito matutunghayan sa unang sulat ni Apostol San Pablo pa rin sa mga taga-Korinto, Kabanata 14, talata 2. Sa pamamagitan ng propesiya, nais ng Diyos na palakasin ang ating loob kapag tayo ay nanghihina. Hikayatin tayo kapag tayo ay tapat na naglilingkod sa Kanya, gabayan tayo kapag tayo ay nag-aalinlangan. Gayon din, bigyan tayo ng babala kapag tayo ay patungo sa panganib, aliwin tayo kapag tayo ay nagdurusa, bigyan tayo ng inspirasyon kapag ang ating sigasig ay kulang o humina. May apat na natanging layunin kung bakit ibinibigay ng Diyos ang kaloob ng propesiya sa kanyang katawan. Ito po ay ang pagpapalakas ng loob at pagpapayo, pangungumbinsi, pagpapaalala, pagtutuwid, pagbibigay ng inspirasyon, at pagbibigay ng gabay.
Ukol sa pagpapalakas ng loob at pagpapayo, mababasa natin ito sa Gawa ng Mga Apostol, Kabanata 15, talata 32. Ito po ay naglalayong buhayin ang espiritu ng isang tao, palakasin siya at bigyan siya ng pag-asa. Ang mga salitang tulad ng mahal kita o ako ay kasama mo na tinanggap ng may pananampalataya ay maaaring maging lubhang nakapagpapalakas ng loob. Para naman sa pangumbinsi, pagpapaalala o pagtutuwid, inihahayag sa atin ng Banal na Espiritu ang ating mga kasalanan upang tayo makatalikod sa mga ito at mapalaya mula sa pagkaalipin nito at makatakas sa kahatulan. Halimbawa, alisin niyo sa inyong sarili ang inyong galit, ang inyong paninibugho, ibalik ninyo ang inyong mga puso sa akin. Nandyan din ang pagbibigay ng inspirasyon. Ang inspirasyonal na propesiya ay hindi gaanong nakatuon sa paghahatid ng impormasyon, kundi sa pagpukaw ng tugon. Halimbawa, upang akayin ang komunidad sa isang mapanambang tugon sa Diyos o worship sa mga panahong iyon, ang mahalaga ay tumugon sa Diyos, hindi ang maalala ang eksaktong mga salita ng propesiya. At para sa pagbigay ng gabay, ang gabay na ating natatanggap mula sa Diyos ay maaaring tumukoy sa mahalagang usapin ng direksyon, pati na rin ng mga tiyak na pangangailangan ng individual. Halimbawa, sa Gawa ng Mga Apostol, Kabanata 11, talataan 27 hanggang 30, nagsalita ang Diyos sa pamamagitan ng propesiya at nagbabala tungkol sa isang tagutom. Iyon ay talaga nangyari at ang propesiya ay naghanda sa mga Kristiyano para sa naturang tagutom. Gayun din sa Gawa, Kabanata 13, talata 2, isang propetikong tagubilin ang natanggap. Nais ng Diyos na sina Pablo at Bernabe ay umalis para sa isang misyonerong paglalakbay. Pang-apat, pagtanggap ng salita mula sa Diyos. Ang unang item, pagtanggap ng mga salita ng mensahe. Ang ilang mga tao ay nakakaranas nito parang nakikinig sa isang tape-recorded na mensahe. Tila naririnig nila ang isang boses na nagsasalita. Ang iba ay nakakaranas ng mga kaisipan na nabubuo sa kanilang isipan nang walang anumang pagsisikap o direksyon mula sa kanila, habang ang mga kaisipan ay basta na lamang dumarating. Paano man ito mangyari, ang isang kompletong mensahe ay nabubuo sa lalong madaling panahon at ang tao ay nagsasalita ng mga salitang ibinigay sa kanya.
Pagtanggap ng diwa ng isang mensahe. Ang isang tao ay binibigyan ng isang napakalinaw na diwa o pag-unawa sa mensahe. Gayunpaman, maaaring hindi niya agad malaman kung paano ito sasabihin o kung anong mga salita ang gagamitin upang ipahayag ito. Kaya kailangan niyang magbigay ng tamang mga salita sa kanyang sarili. Pagtanggap ng mga unang salita ng mensahe. Ang isang nagpropesiya minsan ay hindi tumatanggap ng mga salita o diwa ng mensahe. Sa halip, tatanggap lamang siya ng isa o dalawang salita. Kung siya ay kumbinsido na, ang ilang salitang iyon ay nagpapasimula ng isang buong propetikong mensahe. Maaari siyang magsimula ng magsalita. Habang ginagawa niya ito, ang natitirang bahagi ng mensahe ay ibinibigay sa kanya. Panglima, paghahatid ng mensahe o propetikong pahayag. Nandito yung unang item, estilo at ekspresyon. Yung mga propetikong orakulo, ito yung mga maikli at direktang komunikasyon sa bayan ng Diyos. Karaniwang nihahatid sa unang panauhan na parang ang Diyos mismo ang nagsasalita. Ang mga orakulo ay karaniwan. Karaniwan sila nagsisimula sa aking bayan o sabi ng Panginoon. Nandyan din ang propesiya sa awit. Ang ganitong propesiya naman ay karaniwang inaawit o kinakanta sa isang inspiradong himig. Ito ay inaawit hindi para sa dramatikong epekto kundi dahil ito ay inspirasyon ng banal na espiritu. Nariyan din ang mga pangitain na karaniwang nangangailangan ng interpretasyon. Meron din na propesiya sa mga wika na may interpretasyon ng kalakip. Ukol naman sa paraan at panahon, dahil ginagamit ng Panginoon ang isang individual bilang kanyang medium, tagapaghatid, instrumento, kasangkapan ng kanyang komunikasyon, ang mga salita ng propesiya ay naaayon sa paraan ng pagsasalita ng tao at ang wika at estilo na ginagamit ng isang tao sa isang propesiya ay nasa ilalim ng kontrol ng taong iyon. Nangangahulugan na ang taong nagpropesiya ay may responsibilidad o pananagutan na sabihin ang propesiya sa mga salitang mauunawaan ng mga tao. Nangangahulugan ito ng paghahatid ng propesiya sa isang simple at tuwirang paraan. Pagsasalita ng sapat na malakas upang marinig ng lahat ng naroon at pag-iwas sa hindi kinakailangang drama.
Ang mga propesiya ay dapat ding ihatid sa tamang lugar at sa tamang oras. Ang pagpropesiya ay napakaangkop sa panahon ng isang pagtitipon ng panalangin, ngunit sumusunod sa pagkakasunod-sunod ng pulong sa tamang panahon. Pagkatapos ng pag-awit sa mga wika at isang sandali ng katahimikan, ito'y naaayon sa sinasabi ni Apostol San Pablo sa kanyang sulat sa mga taga-Korinto, Kabanata 14, talataan 39 hanggang 40. Ang mga ilang tao ay nangangatwiran ang paglalagay ng mga paghihigpit sa paggamit ng kaloob ay sumisikil sa banal na espiritu. Ngunit ang mga simpleng patnubay na ito ay naaayon sa tagubilin ni Apostol San Pablo na gamitin ang mga kaloob ng maayos at may kaayusan. Ito ay mababasa natin sa unang sulat pa rin ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto, Kabanata 14, talata 40. Pang-anim, pagtatalaga o yung pagpapahid, ang tinatawag nating anointing ng isang propeta. Ibinibigay sa propetang ito o sa taong ito ng Diyos ang mensahe at ang otoridad na ipahayag ito sa kanyang pangalan. At kapag ipinahayag, ang banal na espiritu ay gumagawa ng mga bagay sa gitna ng mga tao. Inilalabas niya ang kanyang kapangyarihan. Ito po yung mababasa natin sa aklat ni Propeta Isaías, Kabanata 55, talataan 10 hanggang 11. Halimbawa, ang isang simpleng "Ako ay kasama mo" ay hindi isang malaking paghahayag. Ngunit ang kapangyarihan ng kasama ng salitang iyon ng Diyos ay tiyak na magbubunga. Ngayon, paano ba malalaman ng isang tao kung siya nga ay tinalaga ng Panginoon? Kadalasan, pinupukaw yung pakiramdam o paniniwala sa atin na magsalita sa kanyang pangalan. Ang pagkilos ng banal na espiritu habang inihahanda niya ang isang tao na gamitin ang ilang espiritual na kaloob. Minsan, ang pag-uudyok sa magpropesiya na tao ay sinasamahan ng mga pisikal na sensasyon. Nandiyan ang ihip ng hangin, panginginig, paggalaw, pagbilis ng tibok ng puso, at iba pa. Ngunit, hindi ito palagi. At mas madalas kaysa hindi, walang ganoong mga sensasyon. Minsan, ang mga ito ay maaaring makasagabal o makalito sa atin kung palagi tayong aasa sa ganoong mga pisikal na sensasyon o manifestasyon. Hindi sila mga pagpapahid o anointing sa kanilang sarili.
Tingnan natin ang isang senaryo. Sa isang pagtitipon ng panalangin, mararamdaman mo ang tila isang pagpapahid, ngunit hindi ka nagsalita. Pagkatapos ay may nagsalita ng mensahe na narinig mong nais ng Panginoon na iyong ipahayag. Ang pakiramdam o paniniwalang iyon ay maaaring isang tunay na pagpapahid kung saan hindi ka tumugon. Kapag tayo po'y nakatanggap ng pagpapahid, dapat lang tayo magsalita. Maraming tao ang hindi nagsasalita sa propesiya dahil gusto na lang maging ganap na sigurado. Ayos lang na magkamali. Walang sino man sa atin na maaaring maging ganap na sigurado maliban kung sasabihin natin ito at bibigyan ang iba ng pagkakataon na humusga o subukan ang propesiya. Tulad na sinasabi sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto, Kabanata 14, talata 29. Dumako na po tayo sa paglago sa kaloob. Bilang mga tagapakinig, anong marapat gawin? Manalangin na ang Panginoon ay direktang magsasalita sa atin, lalo na sa pamamagitan ng kaloob ng propesiya. Pangalawa, may pag-asang maghintay sa salita ng Panginoon na dumating. Pangatlo, tumugon ng may pananampalataya, pagsunod at pag-iingat. Pang-apat, makinig at maging pamilyar sa tinig ng Panginoon sa pamamagitan ng regular na panalangin, magnilay at pag-isipan ang mga propesiya na sinabi. Ngayon naman, bilang mga propeta, ano ang marapat gawin? Lahat po ng mga binanggit nating apat na bagay, kasama yon na kailangan bilang mga propeta. Sumunod, pukawin ang kaloob. Ihanda ang iyong sarili na tumanggap ng propesiya mula sa Diyos. Hindi magpropesiya sa iyong sariling kapangyarihan. Ibig sabihin, gumawa ng propesiya sa iyong sarili na ikaw ay magiging propeta. Pero dapat nating tandaan, isantabi ang makasariling ambisyon at kumuha ng ambisyon na maglingkod. Bilang mga propeta pa rin, letter C, magsalita kapag nakatanggap ka ng pagpapahid upang magpahayag. Letter D, maging bukas na tumanggap ng feedback at pagtutuwid. Madalas nakakatulong na makipag-usap sa iba na mga subok na propeta. Ibahagi ang iyong mga karanasan at kahirapan sa kanila. Letter E, maging mapagpasakop sa Diyos sa paraan ng iyong pagpapahayag. Dapat ka magpahayag sa anumang lawak na ibinigay sa iyo ng Diyos. Ang kakayahang magpahayag, hindi pinipigilan ang isang kaloob na iyong natanggap.
Ngunit, hindi rin inaabot upang kunin ang isang bagay na hindi ibinigay sa iyo ng Diyos. Kung sa iyo ang kaloob ng pagpapahayag, sa iyo ito. Ngunit kung hindi, hindi natin pwedeng ipilit. Letter F, maging mapagpasakop sa katawan ni Kristo. Maging masunurin sa iyong mga nakakakita o sa ating elders. Letter G, maging matyaga, matapat at mapayapang magpatuloy sa isang bagay sa loob ng mahabang panahon. Magtiyaga sa iyong determinasyon, pagpupunyagi na lumago. At kailangan tayong magpasalamat sa Diyos. At sa ating mga pangwakas ng salita, ang kaloob ng propesiya ay hindi mahalaga sa kaligtasan. Gayunpaman, ang pagpapasya na hindi natin kailangan ng propesiya dahil posible naman na wala ito ay ang pagtanggap at nasisiyahan na lamang tayo sa mas mababang kalidad dahil lamang sa maaari nating tanggapin ang mas mababang kalidad ng ating paglilingkod. Pangalawa, ngayon, nais ng Diyos na direkta at malinaw na magsalita sa kanyang bayan, na kung saan siya ay nagbababala sa kanila, nagpapatibay sa kanila, nagbibigay sa kanila ng direksyon. Naway, hangarin natin ang kaloob ng propesiya o pagpapahayag at tumugon dito upang ang ating pagiging epektibo sa paglilingkod sa Diyos at sa ating kapwa ay lumago at yumabong. Maraming po salamat mga kapatid at naway patuloy tayong pagpalain ng ating Panginoong Diyos. Papurihan po natin ang ating Diyos na lumikha.